Panginoon kong Diyos, sa katahimikan ng gabing ito, ako ay lumalapit sa iyo na may pusong pagod at kaluluwang nangungulila sa iyong presensya. Maraming araw na po akong lumalaban. Maraming gabi na po akong umiiyak ng lihim. At maraming pagkakataon na po akong halos sumuko. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, may tinig sa loob ko na patuloy na nagsasabing lumapit ako sa iyo. At heto ako ngayon, Panginoon, naghahangad ng kagalingan, kapayapaan at pag-asa. Panginoon, alam mo ang lahat ng pinagdadaanan ko. Alam mo ang bawat kirot na hindi ko kayang sabihin kahit kanino. Alam mo ang bawat sugat na pilit kong tinatago sa ngiti. Alam mo ang bawat gabi ng katahimikan na ako'y humihinga lamang ng malalim sa sakit. Alam mo ang mga takot na bumabalot sa akin. Ang mga pangambang nagpapabigat ng aking dibdib at ang mga tanong na hindi ko alam kung kailan masusagot. Sa gabing ito, Panginoon, hindi ako lalapit na malakas. Lalapit ako bilang isang marupok at sugatang anak na nangangailangan ng iyong yakap. Dahil alam kong ang iyong yakap ay hindi lamang nagpapagaan ng loob kundi nagbibigay ng kagalingan at pag-asa. Kung may karamdaman man akong dinadala, Panginoon, idinadalangin ko po na ikaw mismo ang maging aking manggagamot. Dampi ng iyong mapagpalang kamay ang aking katawan. Pagalingin mo po ang anumang karamdaman, sakit o panghihina. Alisin mo ang anumang takot na nakabalot dito at palitan mo ng panatag na tiwala na ikaw ang may huling salita. Alam kong walang imposible sa iyo. Alam kong sa isang iglap ng iyong kapangyarihan, ang may sakit ay gagaling, ang nanghihina ay lalakas, ang walang pag-asa ay muling mananalig. Kung ang sugat ay hindi pisikal kundi nasa loob, Panginoon, ako'y humihingi ng kagalingan ng puso. Ang mga sugat ng mga pinagdaanang sakit, pagkatalo, at pagkabigo ay minsan ay mas mabigat kaysa anumang karamdaman sa katawan. Panginoon, hipuin mo ang bawat piraso ng pusong basag. Punuin mo ng pag-ibig ang mga bahagi na puno ng pait. Punuin mo ng liwanag ang mga sulok na balot ng dilim. Turuan mo akong patawarin ang sarili ko, ang mga taong nakasakit sa akin, at tanggapin ang mga bagay na hindi ko kayang kontrolin. Kung ang sugat ay nasa isip, Panginoon, linisin mo ang bawat kaisipang puno ng pangamba.
Alisin mo ang mga tinig ng takot at pagdududa. Palitan mo ng tinig ng iyong mga pangako. Ipaalala mo sa akin na hindi ako nag-iisa sa laban na ito. Dahil ikaw ang aking kakampi, ikaw ang aking sandigan, at ikaw ang aking Diyos na hindi kailanman nagpapabaya. Panginoon, ngayong gabi, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng mga bagay na kaya ko at lalo na ang mga bagay na hindi ko kayang kontrolin. Ayaw ko nang pilitin pang akuin ang bigat ng mundo sa aking mga balikat. Kaya't sa iyo ko po ito inilalapag, dahil alam kong sa mga kamay mo, ang lahat ng sugat ay nagiging patotoo ng kagalingan. Ang lahat ng luha ay nagiging binhi ng bagong pag-asa. At ang lahat ng sakit ay nagiging daan patungo sa mas matatag na pananampalataya. Panginoon, habang ako ay natutulog ngayong gabi, hinihiling ko na iyong yakapin ang aking buong pagkatao. Hipuin mo ang bawat bahagi ng aking katawan at kaluluwa. Pawiin mo ang pagod, takot at lungkot. Palitan mo ito ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Palitan mo ng katiyakan ang pag-aalinlangan. Palitan mo ng panibagong lakas ang bawat panghihina. Palitan mo ng pag-asa ang bawat pagkawasak. Panginoon, salamat po dahil kahit ako ay hindi perpekto, patuloy mo akong iniibig. Salamat dahil kahit ako ay marupok, hindi ka bumibitaw. Salamat dahil kahit ako ay sugatan, patuloy mong pinapatunayan na may kagalingan sa iyong mga kamay. Salamat dahil kahit gabi ngayon, alam kong may umagang puno ng liwanag na darating. Panginoon, turuan mo akong magtiwala ng lubos sa iyo hindi lang kapag madali ang buhay, kundi lalo na kapag mahirap. Turuan mo akong maniwala na ang kasalukuyang sakit ay hindi ang katapusan, kundi simula ng isang panibagong kabanata na puno ng biyaya. Ikaw ang aking manggagamot. Ikaw ang aking tagapagligtas. Ikaw ang aking Diyos ng walang hanggang pag-asa. Panginoon naming Diyos, sa katahimikan ng gabing ito, ako po ay lumalapit sa iyo ng may pusong uhaw sa kapahingahan at kagalingan. Habang ang paligid ay tahimik at ang gabi ay bumabalot sa buong mundo, Ang aking puso ay sumisigaw sa iyo, Diyos ko. Ikaw lamang ang tanging pag-asa ko. Pagod na po ako, Panginoon, hindi lamang sa katawan kundi sa puso at kalooban. Ang kanyang mga sugat ng mga nakaraang araw ay patuloy na kumikirot. Ang mga alaala ng sakit ay paulit-ulit na bumabalik, at tila ba walang dulo ang aking pagod at pagluha. Ngunit ngayong gabi, ako'y lumalapit sa iyo upang muling maramdaman ang iyong yakap, upang maranasan ang iyong mapagpagaling na presensya. Panginoon, batid mong ako'y marupok at mahina. Ngunit higit pa rito, batid mong ako'y iyong anak na iyong iniibig. At dahil sa pag-ibig mong walang hanggan, alam kong sa bawat luha ko, may yakap ka. Sa bawat kirot ko, may kagalingang darating mula sa iyo. Sa bawat takot ko, may katiyakan ka. Sa bawat gabi ng kalungkutan, may umagang puno ng pag-asa. Kung may karamdaman man akong pinapasan, Panginoon, idinadalangin kong patungan mo ito ng iyong mga kamay na mapagpagaling. Hawakan mo po ang aking katawan. Linisin mo ito sa lahat ng karamdaman. Ibalik mo ang lakas ng aking kalamnan. At ibuhos mo ang kapayapaan na magmumula lamang sa iyo. Panginoon, hayaan mo maging daluyan ng iyong himala ang aking buhay. Baguhin mo ang takbo ng aking kalagayan, hindi sa pamamagitan ng aking lakas, kundi sa pamamagitan ng kapangyarihan mo. Kung ang sugat ay nasa loob, sa puso at damdamin, Panginoon, Ikaw lamang ang tanging makapagpapagaling. Hipuin mo po ang mga bahaging durog, pagod, at sugatan. Palitan mo ng kapatawaran ang pait. Palitan mo ng pag-asa ang lungkot. Palitan mo ng liwanag ang dilim. Panginoon, kung minsan ay hindi ko na alam kung paano babangon. Ngunit salamat dahil sa iyo, may dahilan akong magpatuloy. Kung ang laban ay nasa isip at damdamin, Panginoon, pakalinisin mo ang bawat takot na naninirahan dito. Pawiin mo ang pag-aalala na bumabagabag sa bawat gabi. Palitan mo ng katiwasayan at kapanatagan ang bawat suliranin. Turuan mo akong itigil ang labang ako lamang ang lumalaban at hayaan kong ikaw ang manguna sa laban ng aking buhay. Panginoon, sa bawat paghinga ko ngayong gabi, naisin kong maranasan ang iyong presensya. Hindi lamang kagalingan sa pisikal, kundi sa kaluluwa. Turuan mo akong magtiwala ng hindi natitinag, maghintay ng may kapayapaan, at kumapit ng buong puso sa iyong mga pangako.
Alam kong hindi mo ako iniwan kahit kailan. Kahit sa mga panahong ako'y nanghihina, ikaw ang nagdadala sa akin. Kahit sa mga gabing puno ng luha, ikaw ang nagpapahinga sa aking puso. Kahit sa mga panahong hindi ko maintindihan ang lahat, ikaw ang nagbibigay ng katahimikan. Panginoon, isinusuko ko sa iyo ngayong gabi ang lahat ng bigat. Lahat ng sakit, lahat ng sugat, lahat ng takot, lahat ng pagod, lahat ng bagay na hindi ko kayang akuin mag-isa. Hayaan mong sa iyong mga kamay ko ito ibigay. Dahil alam kong sa mga kamay mo, ang lahat ay nagiging maayos. Sa iyong mga kamay may kagalingan. Sa iyong mga kamay may himala. Sa iyong mga kamay may pag-asa. Panginoon, habang ako'y natutulog ngayong gabi, hinihiling ko na punuin mo ang aking puso ng kapayapaan. Alisin mo ang mga kirot na bumabagabag sa akin. Punuin mo ako ng lakas at panibagong sigla. Ihanda mo ako sa isang panibagong bukas na puno ng pag-asa. At sa bawat paggising ko, ipaalala mo sa akin na hindi ko kailangang maging malakas palagi dahil sapat na ang ikaw ay aking Diyos. Salamat, Panginoon, dahil sa gitna ng lahat ng ito, hindi ako nag-iisa. Salamat dahil sa bawat sakit may plano kang kagalingan. Sa bawat pagluha, may yakap ka. Sa bawat pagkadapa, may pag-ahon ka. At sa bawat gabi ng pagdurusa, may liwanag kang ibinibigay. Pinupuri kita, O Diyos. Ikaw ang aking dakilang manggagamot. Ikaw ang aking tagapagligtas. Ikaw ang aking Diyos na nagbibigay ng walang hanggang pag-asa. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kaibigan, hindi mo kailangang pagalingin ang sarili mo mag-isa. Si Kristo ang dakilang manggagamot. Alam niya ang bawat sugat, bawat luha, bawat takot. At sa tamang panahon, dadalhin ka niya sa ganap na kagalingan at kapayapaan. Hayaan mong ngayong gabi, yakapin ka ng Diyos at punuin ng pag-asa ang iyong puso.